Okay. Sa punerarya, magagalit ang pamilya kung matapos ayusan ang pumanaw nilang lola, eh nagmukha itong blank. Go. Go.
Pangit.
Sa bahay, saan tumatambay ang mga daga?
Sa ilalim ng... Ah, sa C R.
Madalas nilulunok ng buo.
Um, kanin.
Let's go, Tala.
Ay, sorry.
Let's go.
Naiwan na ako.
<laughs> Tala, sa punerarya, magagalit ang pamilya kung matapos ayusan ng pumanaw nilang lola, ay nagmukhang pangit. Ang sabi ng survey natin, nice one, meron, meron, meron. Sa bahay, saan tumatambay ang mga daga? Sabi mo, isa sa C R.
Sa C R.
Ang sabi ng survey, meron din. Madalas nilulunok ng buo. Ang sabi mo ay kanin. Ang sabi ng survey, meron. Tapos yung mga dalawa hindi na natin abutan. So babasahin ko ha. Salitang pwedeng mag-describe sa baboy ramo.
Baboy.
Baboy eh.
Baboy.
Hindi natin nakuha. On a scale of one to ten, gaano kalinis ang kuko mo sa paa?
Madumi.
Ayan. So yan, yan yung dalawa. But it's okay. You got twenty-four points. Tala, balik na tayo.
Thank you po. Salamat po.
Welcome back, Kuya Renz Verano. Sir, sir, eto na po, eto na po.
Dong.
Si Tala, uh, nakakuha ng twenty-four points.
twenty-four.
So twenty-four out of two hundred. So ibig sabihin, one seventy-six. We can do it. Okay?
Lap, ah, lapit ah.
So, lapit.
Lapit. Ayos ah.
Malapit. Okay lang yan. Malupit naman kayo sumagot.
Nako, saan?
Eto na po. Sa punto po ito, makikita na ng lahat ng nanonood ang sagot ni Tala. Ayan na siya, nakapaskil. And give me twenty-five seconds on the clock. Ready, sir? Here we go. So, sa punerarya.
Funeraria.
Ayan. Magagalit ang pamilya kung matapos ayusan yung pumanaw nilang lola, eh nagmukha itong blank.
Hmm. Oh.
Go.
Nam, nag, nag, namukhang estatwa?
Nagmukhang? Sa bahay, saan tumatambay ang mga daga?
Ay, sa, sa kusina.
Madalas nilulunok ng buo.
Eh, puto, di ba?
Salitang pwede mag-describe sa baboy ramo.
Baboy damo, matakaw.
On a scale of one to ten, gaano kalinis ang kuko mo sa paa?
Five.
Let's go, Kuya Renz! Kailangan na lang po natin one hundred seventy-six sa punerarya.
Oh.
Magagalit ang pamilya ko matapos ayusan yung pamanaw na lola. Eh, nagmukha itong estatwa. Ang sabi ng survey? Oh! <laughs> Ang top answer, <laughs> ang top answer dito, aswang.
Wala. Ano ba, sir, ano? Aswang.
Aswang.
Estatwa.
Sa bahay, <laughs> Sa, <laughs> kaya, sa bahay, <laughs> saan tumatambay ang mga daga?
Pareho rin yun, patay sa estatwa, di ba?
Sa kusina. Ang sabi ng survey sa kusina ay, top answer, madalas nilulunok ng buo.
See?
Ang sabi mo ay puto.
Nako, patay.
Ang sabi ng survey, whoop, <laughs> ang top answer dito ay candy.
<laughs> Ah, candy?
Candy. Number two is gamot. Yan.
Oh, candy.
Salitang pwedeng mag-describe sa baboy ramo, ang sabi nyo ay matakaw. Ang sabi ng survey, hop, ang top answer ay maitim, baboy ramo.
Ah, okay.
Yes. On a scale of one to ten, gaano kalinis ang kuko mo sa paa? Sabi mo ay five. Ang sabi ng survey natin, five. Ang top answer ay ten.
Ten?
Yes. But Sir Renz, congratulations.
Malinis.
Nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand pesos.
Nananalo pa rin kami. Maraming salamat.